So, kailangan po mga par na yung mga kababayan natin ay kung umuwi ng probinsya, kung dumaan sa mga airport, eh dapat po ay aware po tayo kasi bumalik naman ngayon yung mga salot sa lipunan mga par. So magandang magandang araw po sa ating lahat ngayon. Nagbalik naman tayo ulit mga par. So ngayon mga par ay pag-usapan natin kasi bumalik naman ulit yung nangyari noon, yung tanimbala sa mga kababayan natin na umuwi ng probinsya ng dumaan sa airport mga par, ay yung mga bag nila ay nahulihan po sila ng bala ng baril. So noon mga par, nung hindi pa si Duterte ang presidente sa Pilipinas, ay marami na po tayong mga kababayan na nahulihan ng bala ng baril sa airport mga par. Kahit saan dito sa Pilipinas ay marami na pong nahuhuli na mga kababayan natin na umuwi sa probinsya kung saan sila papunta. So nung si Duterte na ay nakaupo na bilang isang presidente sa ating bansa, eh nahinto yung mga tanimbala sa mga kababayan natin na umuwi sa mga probinsya po nila. Kasi mga par, ay yung mga tao na nagtanim bala sa mga bagahe ng mga kababayan natin na umuwi sa iba't ibang lugar, eh sinabihan po si Duterte na kung meron pang mahulihan ng bala sa mga bagahe ng mga kababayan natin, ay ipapakain ni Duterte kung sino man ang mahuhuli, kung sino man ang naglagay ng bala ng baril sa mga kababayan natin na umuwi. So ngayon mga par ay nung hindi na si presidente yung presidente natin ngayon, ay bumalik naman ulit yung tanimbala sa mga airport po mga par. So bago pa lang nung nakaraang last week, eh doon sa Manila, may nahuhulihan na pasahero na dumaan sa airport na nahuhulihan po sila ng bala ng baril. Eh, sabi ng pasahero ay hindi naman daw sa kanya yung bala ng baril. Eh bakit daw nandun sa loob ng bag niya pag dating sa airport? Doon nakukuha yung bala ng baril mga par, eh nakukulong po yung pasahero. So ngayon ay may bago naman rin na hulihan ng tanimbala. Doon mismo sa Mactan International Airport, eh yung pasahero ay papunta sana ng Tacloban, Leyte. Tapos yung nirekisa ng guard sa airport mga par ay biglang nahuhulihan ng bala ng baril mga par yung bag ng pasahero. Pero sabi ng pasahero mga par ay hindi naman daw sa kanya. Paano daw niya gagamitin na hindi niya alam. So kailangan po mga par na yung mga kababayan natin ay kung umuwi ng probinsya, kung dumaan sa mga airport, eh dapat po ay aware po tayo kasi bumalik naman ngayon yung mga salot sa lipunan mga par. Kawawa naman yung mga kababayan natin mga par na umuwi ng probinsya nila na dumaan sa mga airport ay nahuhulihan ng tanimbala. Eh kawawa naman yung mga kababayan natin na pumunta lang dito sa syudad upang magtrabaho. Tapos pag uwi nila sa probinsya ay bigla na lang nahulihan ng tanimbala. Ito po mga par, para mas safe po tayo, para mas safe po yung mga kababayan natin na umuwi sa mga probinsya po nila. Lalong-lalo na ngayon na palapit na palapit na ang mahal na araw, maraming umuwi sa probinsya at palapit na rin yung eleksyon, marami ng kababayan natin na umuwi sa probinsya at dumaan sa mga airport. Pero dapat mga par ay aware po yung mga kababayan natin na kung saan man sila ay papunta. Mas maganda siguro mga par habang nag-prepare po sila sa mga gamit nila bago ay pasok sa mga bag po nila, yung mga gamit po nila mga par, eh dapat sana na naka-live po sila, naka-video po sila na yun lang ang gamit na nasa loob ng kanilang bag para pagdating doon, pag inspection doon, pag may ano naman, may tanim bala na naman, eh may ebidensya ka na hindi yun sa iyo yung nahuhuli po nila. Hindi naman natin tinutukoy yung nasa airport mga par. But mas maganda lang siguro sana na aware po tayo. So, yun lang po mga par, yung video natin. Dapat po aware po yung mga kababayan natin na papunta ng probinsya, na aware po tayo yung mga kababayan natin. So maraming maraming salamat sa pagsuporta po ninyo sa aking YouTube channel. Eh, kung gusto nyo pang manood sa mga video natin mga par, eh paki-subscribe naman sa ating YouTube channel.